Ito ang mainit na balita na dapat malaman at mapanood ng taong bayan at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na tila ayaw ipalabas ng bayarang media. Ngayong diniklara na ng Amerika na si Donald Trump ang nanalo sa pagkapangulo, abay kabahan na raw ang lahat ng kumakalaban sa mga Duterte. Dahil kung ating babalikan noon at alam naman natin na close na close ang dalawang ito at gustong-gusto ni Donald Trump ang dating pangulo na si Rodrigo Duterte. Kaya ayon sa ilan sa ating mga kababayan, asahan na raw na sa mga Duterte papanig ngayon ang bagong pangulo ng Amerika na si Donald Trump. Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media na di umano'y baka raw bibisita ang bagong pangulo ng Amerika na si Donald Trump sa Office of the Vice President na pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag din kalimutang mag-like para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bago naming mga uploads. Inanunsyo na si Donald Trump ang nanalo bilang pangulo sa U S. Abay marami sa ating mga kababayan ang nakapansin sa mundo ng social media ang tila maagang paninipsip di umano ni Marcos Junior sa bagong pangulo ng Amerika na si Donald Trump dahil tila maaga itong nagpaabot ng kanyang pagbati kay President Donald Trump. Mukha di umano itong excited at feeling close na siya namang pinagtawanan ng marami sa ating mga kababayan sa mundo ng social media. Matapos ang nasabing pagbati ni Marcos Junior sa kanyang social media, abay tila hindi umano ito pinansin ni President Donald Trump. Ayon sa ilan sa ating mga kababayan, alam naman daw natin na close ang dalawa, si Donald Trump at ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil nalathala pa nga ito sa iba't ibang social media platform ang pahayag na gustong-gusto ni President Donald Trump si dating Pangulong Duterte. Tiyak nga daw na nag-aalala na ang ilang buayang mambabatas at ang mga loyalistang bulag sa katotohanan para di umano kay P B B M. Papaano na nga raw ang naratibo ng mga loyalista na ang mga Duterte ay pro-China? Itong si President Donald Trump ay kaibigan niya ang Pangulo ng China na si Xi Jinping. Ang tanong, tatawagin ba nilang pro-China ang bagong presidente ngayon ng U S na si Donald Trump? Nagbigay naman ng pagbati ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte kay Presidential Donald Trump. Ayon pa sa kanyang pahayag, Excellency, I extend my warm congratulations on your election as President of the United States of America. I hope your new mandate will bring renewed optimism and strength to the American people during these challenging times. I look forward to the success of your administration and to our shared aspiration for greater peace and prosperity for our countries and people. Please accept the assurance of the highest consideration. Unquote.
Pag-usapan natin ngayon ang inauguration ni U S President-elect Donald Trump sa January twenty, on January twenty sa Washington D C. Hindi po naimbitahan ang Pangulong Marcos Junior na mag-attend sa inauguration. Okay. Ito, uh, balita ng G M A News Online. Marcos not invited to Trump's inauguration, Envoy Romualdez to attend.
So, bakit hindi naimbitahan ang Pangulong Marcos Junior? Ang paliwanag ni U S Ambassador Romualdez, sabi niya, as a matter of policy, no head of state is invited. Kaya lang, nung ni-research ko, merong naimbitahan. As early as uh, November ata, nag-invite na, kinonfirm na ng incoming press secretary ng um, White House na inimbitahan si Chinese President Jinping, uh, Xi Jinping, si, uh, basta pre, uh, Xi Jinping, naimbitahan. So, uh, ni-research ko, ma, depende daw kasi yan sa presidente. Kala, mula daw ng eighteen seventy-four, talagang hindi nag-i-invite. Kasi problema sa security. But itong si President Trump, meron siyang inimbitahan. Ang isa na dyan, si uh, Chinese President uh, Xi Jinping. Which to me, it's a very good sign. Meron pa siyang ibang inimbitahan. Si Prime Minister of Hungary, Viktor Orban, dahil matalik daw niya itong kaibigan. Uh, according to Forbes News. Okay, so, ulitin ko ha. Mainagurahan na, inauguration na ng U S President-elect Donald Trump, January twenty, U S Ambassador Romualdez lang mag-attend. Kasi yun daw as a matter of policy. Ang mga ambassadors lang na nasa Washington D C ang mag-attend. And nabasa ko, totoo nga, kaya lang, unprecedented ito. Kakaiba talaga itong style ni Donald Trump dahil personal, ah, hindi naman personal, nag-extend ng invitation ang uh, Trump administration kay President Xi, uh, Xi of China. So, anong ibig sabihin nito? <clears throat> Ang ibig sabihin, uh, sa ating presidente, siguro hindi sila masyadong close. <laughs> I don't know. O kaya maliit lang tayo na bansa. Kasi China, eh, yun ang uh, second uh, next to U S in terms of uh, economy, in terms of military, ano. Yan ang kalaban niya sa... Hindi, ang nakikita ko talaga dito yung gusto ni President Donald Trump ang makipagkaibigan. Yung first term niya, yung nabasa ko, no, kahit stricto siya sa China when it comes to trade, pinupuri niya, personal niyang pinupuri si President Xi. And he considers the Chinese president as his friend. Ganon din ang ating Pangulong Duterte noon, malapit din silang magkaibigan. So, iba yung treatment niya pagdating sa trade kasi Make America Great Again, eh, talagang pinapatawan niya ng mataas na buwis yung mga uh, Chinese, uh, anong tawag nun? Basta, tariff, mataas. So yun, nagkakaroon ng trade war. Kaya lang, pagdating na dito sa relationship, uh, ito, nabasa ko, Ito lang November, last year, ano, nung nakipag-meeting uh, si President Xi kay U S President Joe Biden, nag-commit ang Chinese President to cooperate with Trump administration dahil kailangan daw na maging stable ang relationship ng U S at China. Nabasa ko, ngayon ko lang nabasa, which is a very good sign. Kasi hindi pwedeng mag-away itong dalawang superpower. Alam nila, matutunaw silang dalawa pag nag-away sila. So, pwede mag-away in terms of trade, negosyo. Kaya lang in terms of uh, military. Ayan. So, maganda kung ganun. Ah, remember, nung first term ni President Trump, malapit niyang kaibigan si Russian President uh, Putin. Ito nga, may nabasa akong ano, article na nung umalis na si Trump sa White House, nung natalo na siya, continuous pa rin yung communication, pakikipag-usap, private uh, tawag ni Donald Trump kay Putin. Ganun. And then, kita mo, nung nanalo na siya, nakipag-meeting na siya sa mga world leaders. Ang mga na, na-meeting niya na, nakipag-usap na siya is Canadian Prime Minister, yung French French President, and then uh, Ukrainian President. Yun yung tatlong head of state, state na kinausap niya na. So, to me, maganda ang ano, uh, maganda ang foreign relations uh, policy ni Donald Trump na sana dahil, oh, maalala ko pa, yung North Korean uh, President uh, <laughs> Kim Jong-un. Ano ba yan? Kim Jong-un? I think si President Trump lang ang U S President na nakipag-meet dito sa North Korean uh, leader. So, these are all unprecedented uh, moves ni President Donald Trump na nagbibigay ng pag-asa. World peace. Gusto niya talaga ng world peace. Kaya, ang expectation ng karamihan, pag upo na ni U S President Trump, eh, unti-unti mahihinay na. Kung hindi man kaagad-agad na matapos yung uh, giyera sa Ukraine and uh, Russia, unti-unti mag-die down. Kasi nga, wala na yung suporta ng Biden administration sa Ukraine in terms of uh, armaments, finances, wala. Bababa. Kasi ayaw ni President Trump ng giyera. So, how about dito sa Pilipinas? Yung sigalot sa West Philippine Sea o South China Sea. Sa nakikita ko, maglaylo din. Yung, yung relasyon ng U S at Pilipinas, I believe nandyan pa rin, hindi mawawala yan. But in terms of yung financing, military support, I don't know, baka minus kasi uh, ayaw nga ni President-elect Donald Trump na yung gagastusan mo ang iba. Pinapa, ano nga yan, sabi niya, dapat ang Taiwan magbayad sa kanila, magrenta sa tulong, something like that. <laughs> So, ano siya, kakaibang style nitong si Donald Trump, yung NATO. Nung una niyang presidency, nag-pull out siya sa NATO. Kasi kami lang gumagastos niyan, ayaw na namin. Pull out siya sa NATO. So, What do we expect pag upo niya? Uh, ito lang na, sino ba yung nagbanggit na? Tataas, ano, lalakas pang lalo ang U S dollar pag upo niya. At kung lalakas ang dollar, natural yung peso natin hihina. Ayun, maapektuhan tayo in terms of inflation. Kaya dapat yun ang paghandaan ng gobyerno natin sana, yung forecast ng maraming financial expert, global financial expert na magkakaroon ng uh, infla, inflationary <laughs> inflation year next year pag upo ni Donald Trump. I don't know kung ngayon nga, mataas ng inflation, mataas ng presyo ng uh, bili. Eh pag upo pa niya at uh, ang peso magiging sixty o sixty-one na, nako, lalo tayong maghirap. I don't know kung anong gagawin na naman ng ating administration para maibsan ang hirap ng taong bayan sa napakataas na bilihin. Uh, bigyan natin ng reaksyon itong post ni Mister Ed Alunan, uh, posted four hours ago. Article ito ni Mister Jose Alejandrino. Si Mister Alejandrino is matagal na ito sa politika. Uh, Marcos loyalist ito. Uh, I think na naging ambassador ba o presidential advisor panahon ni F D R. And even itong panahon ni P R R D, naging advisor din siya. So, ano na ito? Sa politika, very experienced na ito sa politika. Uh, tungkol ito sa relasyon, relasyon natin sa United States, kanyang sinasabi. Okay. Why do American leaders take us for granted? Simply because they have no respect for our leaders. Grabe. Ito ngayon, inauguration ni President Trump, hindi imbitado ang Pangulong Marcos Junior Samantala, ang Chinese President, imbitado. Uh, I think Argentina, Hungary, mayroong piling-pili na mga world leaders in-invite. Eh, ang Pilipinas, hindi. Ibig sabihin, mahina <laughs> ang Pilipinas. We are nothing with the Americans. Oh, so ito, ulitin ko. Why do American leaders take us for granted? Simply because they have no respect for our leaders. Okay? I remember, sabi niya, when the C I A chief told me before the EDSA February nineteen eighty-six revolt broke out. Ito si Mister Jose Alejandrino, kasama ni Secretary Juan Ponce Enrile noon sa EDSA. Magka, magkaibigan ito. He said, oh, ito, C I A officer na binanggit niya kay Mister Jose Alejandrino, Filipinos are not difficult to handle. Their politicians, their journalists are for sale. It's only a question of price. Sabi. Ako, medyo nashock ako. Pinag-isipan ko ito. Although, ito, hindi verified. It, it's only the word of Mister Alejandrino. Hindi natin masigurado kung totoo ba ito na ang mga political leaders natin, journalists natin are for sale. So, I don't know sa inyo kung naniniwala kayo. Hindi, ako pinag-iisipan ko. For sale. <laughs> It's only a matter of price. When the U S State Department told the D F A to withdraw our ships from Scarborough Shoal, the D F A quickly obeyed. So we lost Scarborough. Tama naman. Nangyari ito eh. Kasi sa Scarborough, nandun ang barko natin. Tapos pumunta rin yung barko ng China. Navy, Navy ships ito ah. Nagkakagirya na, nagkakainitan na. Pwede na magkaputukan.
Isang salita lang ng, D, ng U S State Department. Sabi, okay, uh, pumayag na ang China na i-withdraw nila ang kanilang Navy ship. Basta mag-withdraw kayo. Sige na, withdraw. Naniwala naman tayo kagad. Withdraw. Anong nangyari? Hindi naman nag-withdraw yung Chinese ship. So ngayon, kontrolado nila ang Scarborough Shoal. Ito yung sinasabi ni Mister Alejandrino. <laughs> When U S President Obama met with Noynoy, the latter was so pleased to do what Obama wanted, he followed Obama around like his lapdog. Same with many of our top military brass. Brass, if asked to jump, they are likely to answer, yes sir, how high? Okay, alam ko ito. Yung, uh, ano, EDCA. Nasa active service pa ako noon. Talagang inapura yung EDCA. Pinirmahan ng EDCA ni President Noynoy Aquino dahil yun ang gusto ni President Barack Obama. So again, agree ako itong mga punto nito ni Mister Alejandrino. Okay. The C I A has complete files on our politicians, including tape recordings. It knows their weaknesses, and if they step out of line, it can easily put the squeeze on them. Once you are a hired mercenary, Americans lose their respect for you. Rodrigo Duterte didn't have a slave mentality. That is why Trump, Putin, and Jinping respected him. Dito ako na siya, no? Kasi si President Duterte lang ang, I think sino pa? Marcos Senior and President Duterte, sila lang yung mga presidente na hindi nagpahawak ng leeg sa mga Amerikano. Hindi sumusunod. May sariling paninindigan, independent foreign policy. Hindi sumusunod sa kagustuhan ng U S. Kaya yan ang rason kung bakit believe si Trump, believe si Putin, believe si Chinese President Xi Jinping kay Duterte. Wow! One of a kind. Nakaka-inspire yung magkaroon tayo ng ganyang presidente, di ba? Yan pala ang dahilan. <laughs> Bakit, uh, eh, anong sabi ni uh, uh, Tell Rodrigo, I like him. Uh, believe ako sa unbelievable things he's doing in the Philippines, fighting illegal drug and everything, ano. Talagang believe na believe si President Trump kay ano. O Putin, ganun din. Nag-state visit siya ano do. So ganyan ang leader, hindi, walang slave mentality. <laughs> It's the usual answer when our presidents are invited to the White House. They begin by reassuring the U S president of their fealty and devotion. We have a long history of working together. Your values are our values. We are your longest ally in the region. We fought together in World War Two, in the Korean War, in Vietnam. Anything you want from us is yours. The U S president would then smile, give him a pat on the back, like we give a cookie to reward an obedient dog, give him a sumptuous lunch, even a special parade like the one given to Bongbong at the Pentagon, which he loves to show to the folks back home. Since we are still an American protectorate, our longest ally will tell us, like they did when I complained to them during F V R's presidency about our A F P not being given the same top-of-the-line military equipment they gave to their other friends like Israel, Egypt, Pakistan.
Joe, ito yung sagot ng Pentagon kay Mister Jose Alejandrino. Bakit? Luma ang ibinibigay niyo sa aming mga kagamitan military. Oh, ito ang sagot ng uh, U S. Joe, you don't need them. Our seventh Fleet is here to protect you. Your military only needs to focus on fighting the communist insurgency. Leave your external defense to us. Just focus on your internal security. Oh, grabe. Ngayon ko lang nalaman ito. The Philippines, sabi niya, in other words, Uncle Sam is telling us to be happy being an American protectorate, uh, euphemism for remaining their colony. No wonder the five hundred million, uh, yeah, five hundred uh, million dollar military assistance that Biden has promised to Bongbong is still stuck in the U S Congress. The Philippines has never been a priority like Israel, Ukraine, Taiwan, showered with billions of military aid. Despite the nine EDCA bases, Bongbong gleefully gave to Biden gratis e amore. <laughs> Walang renta. Whose fault? Certainly not the Americans. If Bongbong is happy with crumbs from the table of Uncle Sam, it's Bongbong's fault. And if we elected an idiot like Bongbong, it's our fault. Okay? So, si P F R R D lang ang nag-reject sa invitation ng U S. Di ba? In-invite siya ni President Trump. Hindi ako magpunta. <laughs> So, throughout his presidency, hindi siya talaga nagpunta. O, P B B M yan, nakailan na? Tatlo, apat na nagpunta sa Amerika. Kaya, grabe. So, I don't know kung anong masasabi niya itong mga sinulat ni Mister Jose Alejandrino. But doon ako na-attract yung Filipino politicians, Filipino journal, journalists are for sale, according to C I A. <laughs> As revealed. So, I don't know kung gaano katotoo. Kaya lang, yung respeto ni Trump, respeto ni Putin, respeto ni Xi Jinping kay P R R D. Agree ako doon na dahil sa strong leadership, independent foreign policy ni P R R D, kaya itong three great world leaders, saludong saludo kay P R R D. So, why do the U S take us for granted? Hindi nila in-invite ang presidente natin ngayon? Because, simply because they have no respect for our leaders. Mahina ang leaders except kay P R R D.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!